Nakita natin na nasabi ni Coach Tim Cone na magiging handa ang Gilas sa FIBA Asia Cup. Malawak ang ibig sabihin nito dahil posible na handang maglaro ang ibig niyang sabihin at hindi ngayong handa o prepared na manalo, dahil kung sa handa ay handa nga naman ang Gilas sa bakbakan sa loob ng basketball court, pero hindi sila ganon kahanda para manalo dahil na rin sa atrasado na naman ang petsa ng kanilang ensayo, habang ang defending champion na Australia Boomers at ang New Zealand ay nagtagisan na ng galing sa ngayon. Patuloy ang kanilang development sa international level, kanilang mga national basketball teams o players aktibo hindi lamang tuwing FIBA Asia Cup qualifiers at FIBA Asia Cup mismo. Issue pa ngayon sa Gilas ang lineup, may nagpositive, may hindi pa tapos ang naturalization at inaabangan pa ng karamihan ang Millora Brown update kung makakapaglaro ba ito bilang local ng Gilas dahil wala pang update ang FIBA at S B P kung ano na ang status ng kanyang pagiging player ng Gilas, categorized ba bilang local o hindi. Tapos may maliit lamang na chance na posibleng makapaglaro sa FIBA Asia Cup itong si Kai. Posible na mabigyan ito ng go signal ng kanyang doktor kung naging epektibo at mabilis ang proseso ng kanyang recovery, dahil meron talaga yung mga tao na mabilis makarecover kapag sinusunod nila ng maayos ang proseso ng kanilang gamutan. Kung hindi man makakapaglaro si Kai sa FIBA Asia Cup ay posible na sa opening na ng FIBA World Cup qualifiers natin makikita ulit sa Gilas team itong si Kai Sotto. Mahigpit ang labanan na magaganap sa FIBA Asia Cup. Japan ang isa sa paborito at meron nga namang chance na manalo kontra sa team ng Australia, lalong-lalo na nga kung yung Olympic team nila ang kanilang gagamitin. Lahat ng mga malalakas na players na meron sila ay available at kanilang gagamitin sa kanilang lineup. Idagdag pa natin na maaga ang kanilang magiging ensayo kumpara sa Gilas team. Aasa naman tayo sa matinding swerte yung iinit ang opensa ng Gilas, lalong-lalo na sa three-point area dahil na rin sa maiksi nga ang ensayo natin. Wala sa ayos ang lineup ng Gilas at mukhang sa FIBA World Cup qualifiers na ulit babangon ang Gilas. Dito natin makikita ang top players natin, babalik na ulit ang sigla ng Gilas sa mga oras na ito. Sa FIBA Asia Cup talagang mababa ang chance natin na umabot sa top four dahil sa marami talaga ang kailangan na ayusin ng Gilas at parang magiging isang preparasyon ang FIBA Asia Cup para sa Gilas team para naman sa paparating na FIBA World Cup qualifiers na susunod nga rin kaagad pagkatapos ng FIBA Asia Cup. Arvin Tolentino, target ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters ng K B L at lumabas na sila nga ang team na gustong kumuha sa kanya. Nagpalit ng head coach ang Anyang at may sarili nga itong diskarte. Si Arvin naman ang kanyang gusto, pero pwede pa rin na kunin nila itong si Rhenz Abando. Kung natuloy nga si Arvin Tolentino sa team ng Anyang ay posible na sa P B A na natin makikita si Rhenz Abando at magpapadraft na nga ito. Isa lamang ito sa senaryo na pwedeng mangyari sa karera naman ni Rhenz Abando kung hindi ito maglalaro abroad next season. Nakita natin na iba na nga ang head coach ng Anyang, kaya naman iba rin ang mga players na gusto niyang kunin sa kanyang lineup. Mukhang na wrong move nga itong si Rhenz Abando dahil sa hakbang na kanyang ginawa last season at dahil dito ay hindi siya nakapaglaro ng isang buong season at sayang nga rin yung kita, milyones pa rin ang halaga nito, malaki-laki rin ang nawala dito kay Abando, kaya naman Nakakatiyak tayo na next season ay maglalaro na ito. Kung hindi man sa abroad ay malamang dito na siya sa P B A maglalaro.